Hi, magandang araw sa mga hindi pa nakakakilala sa amin. This is Janjan and Via.
And welcome to our mini vlog!
And in today's video guys, ay gagala na naman tayo dahil pupunta natin yung trending na pasyalan dito sa Iloilo na parating lumalabas sa F Y P namin. And of course, kapag gagala, dapat eh busog rin ang ating motor. Kaya yan, pinakain muna namin si Victoria. Tapos na nga kami dyan magpagasolina, kaya lalarga na tayo. Hapon na nga kami nung umalis dyan, bandang three o'clock. Actually, matagal na namin talagang gustong puntahan itong lugar na to. Kaso nga lang ay hindi talaga magsakto yung oras naming dalawa. Wow ha, walang schedule. Akala mo naman tagapagmana, di kayo mga C E O yung dalawang to. Buti nga lang ngayong araw ay nagka-free time kahit iilang oras lang. At ayan ngayon, nandito na nga kami sa municipality ng Guimbal, ang tinaguriang the town of the rising sun. At ayan nga, dumadaan na nga kami sa bridge ng Guimbal.
At
Habang dumadaan nga ako dyan sa tulay ng Guimbal, hindi nga ako humihinga dyan, di ba? Nakakatawa. <laughs> Kasi heto kasi yan guys, story time muna tayo habang binabaybay natin yung daan. Kasi sabi nila guys, dati, dati to ha, nung nag-aaral kasi ako sa I S A T U sa Miagao, meron may nagsabi sa akin na classmate ko, wag ko na lang pangalanan, kung ikaw to, mag-comment ka na lang dyan sa baba. <laughs> At marami rin akong narinig na sabi-sabi na kapag daw eh, tumawid ka sa tulay ng Guimbal, ay pipigilan mo daw yung hininga mo from start hanggang sa dulo or matapos yung tulay. At kapag andun ka na sa pinaka-end ng tulay, eh, doon ka na hihinga and magwi-wish ka. <laughs> Ewan ko ba kung totoo to or sadyang ako lang ba yung gumagawa neto. Pero comment ka nga dyan sa baba if ginagawa mo rin to or sadyang ako lang. Or nabubuang na talaga ako. <laughs> Ayan nga, nakarating na nga tayo dito sa Miagao. At so kung nakikita nyo, yan po yung Miagao Church. Oh, God bless our way. At sana'y parati kaming safe kapag kami ay nagta-travel. Hindi lang pala kami ni Janjan yung gumala. Kasama rin pala namin rito yung P A, yung kasama niya sa work.
Team
Tara at samahan niyo muna kami at babaybayin natin yung daan papunta sa ating destinasyon.
Malapit na nga kami dyan sa place kung saan kami pupunta. At ayan guys, ay nakarating na nga kami rito sa Barangay Tigmalapad, Miagao, Iloilo. Una namin ginawa dito ay nag-log in lang kami ng aming mga details para sa kanilang data, contact tracing, or di kaya mga references nila. And F Y I lang guys, wala nga pala sila ritong entrance or environmental fee. Bali donation lang na galing sa puso mo kung magkano yung ibibigay mo. Then after mo magsulat ng mga details nyo, ay bibigyan ka ng number or papel. Then after that, kapag bumaba kayo galing sa taas, ay ibabalik nyo yon sa kanila. Kaya huwag nyong iwawala or itatapon yon guys ha. At heto na nga ang exciting part. Pagkatapos mo doon sa baba, hindi pa tayo tapos ha. Meron pa. At dito sa part na to, sabi nila ay yung mga matataas na daw na dadaanan.
What?
Kaya hindi nila ina-advise or ina-allow yung mga scooter na motor. Pero depende rin naman ito sa nagbabantay doon sa baba, sa may registration area, at sa sitwasyon na rin mismo. And a friendly reminder lang guys to wear your helmet. Dahil alam kong hindi ka na inalagaan, kaya alagaan mo ang sarili mo. Charot! Kaya kung magta-travel ka, huwag mong kakalimutan na magsuot parati ng helmet, okay? Because helmet is one of our gear for our safety. Sige ka, ikaw rin, hindi ka nag-helmet, bahala ka dyan. Basta ako, sinabihan na kita, ha? At ayan na nga guys, no, papalapit na nga kami. At kung nakikita niyo yung green na yan, na ibig sabihin ay andito na kayo sa pinaka-view deck or top ng lugar kung saan meron din dyang parkingan for your motor na dala or di kaya ay mga sasakyan. At huwag ka ring mag-alala kung ikaw ay nagugutom, nauuhaw, meron rin sila dyang tindahan na pwede mong pagbilhan. Naghanap lang kami rito ng paparkingan ng aming motor. And guys, hindi ko to in-expect ha. Grabe, hapon na pero ang dami pa ring tao dito. No wonder maraming lumalabas nito sa feed ko kasi yung mga friends ko ay meron ng mga pictures dito sa ganitong view. Nauna na nga kami dito ni Janjan habang yung iba naming kasama ay andun pa sa baba. Kaya naman upo na lang muna kami rito habang hinihintay namin sila ay tinatanaw ko yung mga view. Super ganda. Grabe naman itong lugar na to ha. Simple, payapa at nakakawala ng stress. Nako, kung hindi ka pa nakapunta dito, sign mo na to dahil
Tinatawag na tayo ng bundok.
Finally, nagawan ko na talaga ng video yon. Ngayon, may popost na talaga ako sa TikTok. <laughs> Tara, tignan natin kung ano yung makikita natin doon sa taas.
Tara!
Pagkatapos nga namin umakyat doon sa kabila ay napag-isip-isip namin na akyatin namin itong part na to. Ayan, tignan nyo. Diyan yung may pinakamataas na part.
Super hapo. Oh my God.
Ayan nga, iniingal nga ako dyan dahil nga nilakad ko lang doon papunta sa taas dahil bida-bida yung person. Pero worth it naman siya. Maganda yung kuha kong mga shots, saka nabawasan na din yung <laughs> fats ko <laughs> kahit papaano. Tignan nyo guys, ito lang naman yung nilakad ko. Bakit ba naman may palakad-lakad pa? Eh may motor namang dala. Ay, ewan na lang sa babaeng to. Malapit na nga magabi dyan, kaya naman naisipan na nga namin na bumalik na or mag-travel na pabalik dito. <laughs> Grabe, tawang-tawa talaga ako dito sa dalawang kasama namin. Bakit ba naman eh nilakad lang naman nila papunta at pabalik? Kasi nga, yung scooter na dala nila ay hindi inalaw nung nagbabantay.
Thank you.
Ayan at ginabi na nga kami dito sa daan, ngunit okay lang at nag-decide na rin nga kami na dumaan muna dito sa Guimbal Dike para kumain muna ng street food bago kami umuwi. Ayan na nga guys, at nakauwi na nga kami rito at dito ko na tinatapos yung aming mini vlog. And don't forget to like, comment kung ano nagustuhan niyo dito sa aming video at mag-follow na rin kayo sa aming page para updated kayo if may bago kaming upload. See ya!